Yan mga kalods, kamusta ka? Salamat sa panonood mo kagad. Malaking bagay na yun sa akin mga kalods. Shout out sa iyo. Sa lahat ng mga sumusuporta, walang sawa sumusuporta sa Mulawin Loft. Thank you sa inyo mga kalods. Pagdating ng panahon, ako naman susuporta sa inyo mga kalods. Kaya ngayon pala nagpapasalamat na ako sa walang sawang suporta. O nga pala mga kalods, andito ako sa Antipolo mga kalods. Ito, parte ng Antipolo, kabundukan ng Antipolo mga kalodi. Nasa kabundukan daw ng Antipolo. Yan, nakikita niyo yung mga bundok na yan mga kalods. Kailangan nila umakyat doon sa bundok na yan. Kailangan nila angatan na yan para makita nila kung saan ang lugar nila, kung saan ang bahay nila. Nandito pala mga kalods yung anak ni Speed. Pakita mo raw yung anak ni Speed. Itong blue bar yan. Pakula mo na raw yung iba ro. Yan. Ayun na mga kalods, kinuha niya na yung anak ni Overfly. Kaso si Overfly, wala na mga kalods si Overfly. Yan. Ito mga kalods, anak ni Overfly ito. Kaso si Overfly nabigla sa ano, south nakaraan kaya di siya nakauwi. Kaya anak niya na natira. Ayan mga kalodi. Yan mga kalods. Pati ito, magkapatid yan. Magkapatid yan, dalawa na yan mga kalodi. Anak ni Overfly. Yan mga kalods, pabibitawan ko na, papakita ko sa inyo yung lipad ng dalawa. Shout out sa inyo mga kalods. Sana lagi kayong mag-iingat palagi. Ayun ang dalawa mga kalodi, lumipad na. Yan, kailangan nila tumaas ng bundok mga kalodi para makita nila yung kung saan ang lugar nila, kung saan ang kulungan nila, kung saan ang location nila, kung saan dapat sila lumanding mga kalods. Kasi kung di nila sila sa taas sa bundok mga kalodi, hindi nila makikita yung lugar nila. Diyan na lang, dito na sila titira. Yan, uulan pa mga kalods sa dadaanan nila pero kaya nila yan. Ang dilim. Ang taas na mga kalods, mga tuldok na yung dalawa mga kalodi. Grabe talaga itong mga kalapati natin mga kalods, mga hindi nagpapaiwan sa tuldukan, mga tuldok talaga kung lumipad. Kaya yung mga bibigyan ko ng mga inakay sa sunod, lalo si Reperos World. May pangalan na yung mga inakay Reperos World, si AB tsaka si AB Plus, si A Plus tsaka si B Plus. Andun sila mga kalodi, ang layo na nila. Hindi na matanaw ng camera. Yan. Yan mga kalods. Kailangan nila umangat ng bundok, kailangan nila tumuldok. Ang kalapating tumutuldok, ayun ang mga nakakauwi. Pero pag yung mga kalapating hindi tumutuldok, mga kalods, mag-isip na kayo. Kasi pakain lang ng pakain ng patuka, mahal pati yung patuka. Hindi rin lang di makakauwi yun, hindi rin makakalayo yun. Pag lagi sa malayo yun mga kalods, wala din. Hindi rin tatagos yun mga kalodi. Kaya dapat piliin yung mga kalapati mga kalods, yung mga tumutuldok, yung mataas, lumipad. Kasi ayun mga kalods, may chance na makauwi pa. Kasi mga kalapating mababa ang lipad mga kalodi, mahirap na yun. O nga pala, nandito yung anak ni Overfly, ay ni Speed. Anak ni Speed mga kalods, susubukan na natin ngayon. Yan mga kalodi.
Yan. Pakulan mo na yung anak ni Speed. Ito, anak ni Speed. Yan, papakulan na yung anak ni Speed mga kalodi. Yan mga kalods. Yan mga kalodi, anak ni Speed. Inakay pa to mga kalodi. Susubukan natin sa bundok ng park ng Antipolo. Yan. Yung anak ni Speed, kailangan niya umangat ng ano. Dalawa raw, hawakan mo raw. Dalawa yung sabay mo sa kanya. At sayang pag nawala din to. Pero mga kalods, anak ni Speed to. Magpapaiwan ba to? Siyempre hindi mga kalods. Anak ni Speed yan mga kalodi. Yan mga kalodi, anak ni Speed. Yan ang anak ni Speed mga kalodi. Tingin nyo mga kalods, makakauwi to hindi? Siyempre mga kalods, makakauwi yan. Kasi nga nag-iipon tayo ng mga similya ng mga malakas. Hindi tayo nag-aalaga ng mga kalapating mahina. Sinabi ko nga, kung mag-aalaga ka rin ng kalapate, kung mag-breed ka na rin, siyempre malakas na mga kalodi. Para yung mga magiging anak, malakas din mga kalods. Katulad dito, anak ni Speed to, tsaka John Arden. Sigurado mga kalodi, uuwi to nang uuwi. Kasi nga, iba yung bloodline nito mga kalods, matindi kay Speed ang bloodline nito mga kalodi. Kaya matik na, uuwi siya. Oo nga pala mga kalodi, sasabay natin siya ng dalawang ano, kasabay. Si Tornado tsaka si anak niya. Yan, mag-ama yan. Si Black Tornado mga kalods, nakakalabring yan. Pakita mo yung club ring ng Tornado. Yan, nakakalabring yan mga kalodi. Tututok ko pa yan, o club ring. Nakakalabring yan mga kalods. Tsaka ito, nakakalabring din yan. Si Taiwan. Yan mga kalods, anak ni Speed. Susubukan natin. Unang training ng anak ni Speed mga kalodi. Ito yung unang hagis ng anak ni Speed mga kalodi. Sigurado, inaasahan ko makakauwi ito kasi yung mga nanay nila, pang malayo ang hagis, pang mga probinsya ang hagis ng mga nanay nito mga kalodi. Hindi basta-basta yung mga magulang nito. Maganda ang bloodline ng blue bar na ito mga kalods. Ayan ang anak ni Speed. Hindi ko pa alam papangalan ko rito, pero yung kapatid niyang bagong pisa, meron na si A+ saka si B+. Siguro si ano na lang to, si... Hindi ko pa alam mga kalods yung papangalan ko rito, pero sa susunod na lang mga kalodi, bibigyan natin siya ng pangalan. Yan, bibitawan namin mga kalodi. Una mo na yan, Ro. Bitawan mo na. Yan na, yung anak ni Speed mga kalodi, lumipad na. Subaybay natin ng mga lipad na, ang taas kagad oh. Ayun na mga kalodi, ang anak ni Speed. Grabe mga kalodi. Andun na kagad sila mga kalodi, andun na kagad. Subaybay natin lipad nila. Yan ang mga kalods. Yan, yung tatlo mga kalodi. Anak ni Speed yun mga kalods, yung pangatlo ron. Kailangan nila umangat ng bundok para makauwi sila mga kalodi. Nakikita niyo yung mga kabundukan ng mga kalodi. Kailangan pa nilang taasan yan mga kalodi para makauwi sila sa ano, Pagra Unit 1, Antipolo City. Yan, tumaas na sila sa bundok, mga tuldok na sila mga kalodi. Nawala lang mga kalodi, siguro pauwi na yun sa atin. Yan mga kalods. Okay mga kalodi, ito naman si ano, Si Champion Line. Yung asawa nito, yung nag-champion ng ano, second place. Tapos may lahi din ito mga kalodi. Pakita nyo, tingnan nyo yung mga tamad mga kalodi. Hindi ko pa alam ang bloodline nito mga kalodi, pero galing to sa sikat na kakalapate. Sikat na nangangarera mga kalods. Magandang kalapate rin mga kalodi yung ano na to. Yung mga pinanggalingan na tong kalapate na to. Yung asawa nga nito mga kalods, doon din doon ang galing sa pinanggalingan nito. Ano, second overall champion yung asawa nito. May itlog na to nga sa akin mga kalodi. Ito yung hinagis ko nakaraan sa ano, sa Taguig mga kalodi ito. Yan. Tapos ito, kay Roro yan. Yan, si Pigeon. Mabilis umuwi yan. Siya yung naunang umuwi nakaraan sa mga tinraining natin nakaraan sa ano, Pasig, tsaka sa ano, Taguig. Yan, si Roro. Siya yung Roro, shout out. Yan, si Roro. Tagalagat na kalapati mga kalods. Nakamotor pala kami ngayon mga kalodi. Nakamotor kami, nagagis kami. Ayun yung helmet ni Roro. Yan. Yan, dito natin pakulan, Ro. Agis yun yan, Ro. Yan. Ano mga kalods, bitawan namin. Yan, nandun sila mga kalodi. Kailangan nilang umangat ng bundok para makauwi sila. Pag magkakalapati kayo mga kalodi.
Ayun.
Asa na sila? Ayun na sila mga kalodi. Ayun na, pauwi na yun sa ano, sa loob nila mga kalodi. Yan. Napakaganda rito mga kalodi, mga kabundukan. Papakita ko yung ano, kapaligiran. Yan, ang ganda ka mga kalodi. O nga pala kay Rupiros World, shoutout sa iyo. Meron na pangalan yung mga inakay. Sabi mo nga si Miko sa Espanyol, sila si ano, si A plus saka si B plus, yung magkapatid. Yan, salamat Rupiros World sa walang sawa. Pakishare na rin po ng ano natin, ng aming vlog mga kalodi. Huwag kayong magsawa mag-share tsaka mag-like sa ating YouTube channel mga kalodi kasi malaking bagay na sa akin yung mga kalodi. Ayan, umikot pa yung dalawa mga kalodi. Umikot pa. Ito sila oh. Yan, umikot pa sila. Kailangan nila umangat ng bundok para makita nila yung lugar nila mga kalodi. Yan, ito pa. Nagpakita pa sa camera to si Pigeon. Yung kalapati ni Roro. Yan mga kalods. Umikot pa. Yan mga kalodi. Dumiretso dun. Pero inaasa natin makakauwi yan mga kalodi. Kasi nga di ka talaga alaga ng mga kalapating mga mahina. Pag nawala yan mga kalodi, okay lang sa akin. Walang problema sa akin pa mga lodi. Hindi ako nanghinayang sa mga kalapating mahina mga kalodi. Ang baba ng lipad nila, parang di makakaangat ng bundok. Kaya sila oh. Di sila ata makaangat ng bundok. Pero okay lang yan mga kalods kung di nila kaya umangat ng bundok. Kung mawawala sila mga kalodi, okay lang yan. Kasi magpaparami lang din yan mga kalodi ng mga mahina sa ano mo, kulungan mo. Mangingitlog sila. Tapos yung mga itlog nila, yung mapipisa. Tapos pag napisa na yung mga itlog nila mga kalodi, Pag napisa na yung mga itlog nila, dadami sila. Tapos dadami lang mga kalodi, mga mahina kalapati, mga kalapating mga, sa madaling salita, mga kalapating mahina o sa madaling salita pa, mga bobong kalapati. Magpaparami lang yun sa kulungan mo mga kalodi. Magpaparami lang sa loob mo ng mga bobong kalapati rin yun. Kaya pag mga kalodi, kung yung kalapati mo inagis mo sa training o sa mga toast-toast o sa mga ano mga kalodi, sa mga club-club, hindi siya nakauwi mga kalodi. Huwag kayong manghinayang mga kalodi. Kasi ang panghinayangan nyo, yung patuka mga kalodi. Pakain kayo ng pakain, tapos yung kalapati nyo pala, mga bobo pala, mga mahina pala. Sayang lang mga kalods, magpaparami lang yun ng mga inakay din ng mga bobo rin. Kaya kung mag-aalaga kayo, kung magkakalapati kayo, sulitin nyo na mga kalodi. Mag-alaga kayo ng mga malakas, at least yung alam nyo pinapakain nyo, pinapatuka nyo mga kalodi, alam nyo mga matatalino. Alam nyo rin na magsusupling ng mga anak na magagaling, matatalino rin. Ayun ang mga paramihin nyo mga kalodi, mga paramihin nyo mga kalapati, yung mga magagaling, hindi yung mga mahihina mga kalodi. Yan, payong kaibigan lang yan, payong kalods lang yan mga kalodi. Yan, salamat sa walang suporta. Tatapusin ko na ang aking video. Lagi kayong mag-ingat mga kalodi kasi ngayon panahon na to, tag-ulan na naman. Lagi nyong ingatan ang inyong sarili, keep safe always kasi mahal ang gamot mga kalodi. Mahirap na magkasakit. Kaya lagi kayong isip nyo lagi yung mga sarili nyo at yung mga pamilya nyo mga kalodi. Yan, tatapusin ko na ang aking video mga kalodi. Salamat sa panonood mo. Thanks sa walang sawang panonood mga kalodi. Salamat sa suporta mo mga kalods. Yan, salamat mga kalodi. Tapusin ko na ang aking video mga kalods. God bless sa buhay mo mga kalods. Thank you kalods. Thank you, thank you.